Ako, eto po, napanood ko itong Senate hearing na ito at yun nga, yung dating pulis na nasangkot sa road rage ang ginigisa na itong mga senador. At isa po dyan na matinding matinding magtanong, nagtapang-tapangan, <laughs> ay eto pong si De La Rosa. Ayan. May babala pa siya. Eto, may matinding babala si Senator Bato kay Wilfredo Gonzales kung sakali na malamang hindi ito nagsasabi ng totoo. Ang engot naman na si De La Rosa. Una pa lang, sa simula pa lang po, kitang-kita na na nagsisinungaling etong damuhong ito. E di sana, alam mo na, pagdating pa lang sa Senado or bago pa lang maisalang sa Senado, etong dating pulis na ito. Siguro naman napanood nyo rin yung kay Ka Tunying, kung paano magsinungaling, yung interview ni Ka Tunying dito sa dating pulis at kitang-kita kung paano magsinungaling. Yun yung sinasabi ko na, etong mga katulad ni Ka Tunying, hindi porket pareho kayong INC ay bibigyan mo ng puwang para ano, para ba ipaliwanag ang side? Nako, wala na pong kailangan paliwanag dyan, kitang-kita na po kung ano ang pag-uugali na itong dating pulis na ito. Maraming nagsalita ng mga dating kasamahan. So ang ibig sabihin, binigyan nyo lang po ng pagkakataon para lalong magsinungaling at para makalusot dito sa kinasangkutan niya na ito. Ipakukulong daw ni De La Rosa. <laughs> Good job. Marunong. Marunong. Ulitin ko ha, dapat sa una pa lang, bago isalang dyan sa Senado, dapat alam mo na. Okay? Dapat alam mo na, Mr. De La Rosa, na nagsisinungaling na itong dati mong kabaro. Alright? May pababala ka pa. Wala namang bago eh. Pagkatapos